Maligayang pagdating sa aking channel. Anino ng Buhay. Mga kwentong puno ng takot.
Walang aswang, maligno, o kahit anong nilalang ng dilim ang nagtatangkang lumapit sa kanya. Ngunit isang gabi ng malakas na ulan nasubok ang lahat ng kanyang kapangyarihan. At doon niya natuklasan ang isang katotohanang mas nakakatakot kaysa sa anumang halimaw. Ano ang lihim na bumabalot sa kanyang mga agimat? At bakit mismong mga nilalang ng dilim ang gustong bawiin ang kanyang lakas? Alamin ang nakakatindig balahibong kwento hanggang sa huli. Gabi ng tag-ulan sa Romblon. Mabigat ang ulap sa kalangitan, at ang mga alon ay humahampas sa batuhan na parang mga halimaw na kumakawala. Sa gitna ng baryo, nakaupo sa lumang kubo si Mang Enrico. Kilala siya bilang pinakamalakas na antingero sa buong isla. Sa kanyang dibdib nakasabit ang mga agimat, kumikislap tuwing tamaan ng kidlat. Tahimik ang paligid, maliban sa huni ng kuliglig at palahaw ng aso na tila nakakaramdam ng kakaiba. Mula sa dilim ng gubat, may malamig na hangin na dumampi sa kanyang balat. Kasabay nito, narinig niya ang mga yabag, hindi normal, hindi tao. Mahahaba, mabibigat, at parang humahaplos sa lupa. Dahan-dahan siyang tumayo, hawak ang maliit na bote ng langis na may amoy gahaman. Ang langis na ito, sabi niya, ay makapagtataboy ng anumang nilalang ng dilim. Ngunit ngayong gabi, ang hangin ay tila tumatawa, tila sinusubok ang kanyang tapang. Biglang kumalabog ang bubong ng kubo. Parang may mabigat na nilalang na bumagsak mula sa itaas. Sumunod ang ingay ng mahahabang kuko, kumakaskas sa kahoy, pababa. Ang mga mata ni Mang Enrico ay nanlilisik. Ngunit sa kabila ng tapang, dama niya ang bigat ng presensya. Bumukas ang pinto ng dahan-dahan kahit walang humawak. Ang hangin sa loob ng kubo ay lumamig na parang kuweba sa ilalim ng lupa. Sa pagitan ng liwanag ng lamparang nanginginig, lumitaw ang hugis ng isang nilalang. Payat, mahaba ang mga braso at pulang-pula ang mga mata. Ngumisi ito, nagpapakita ng matatalas na ngipin na kumikislap sa dilim. Sa unang pagkakataon, nadama ni Mang Enrico na ang kanyang mga anting-anting ay tila nabigo. Ang langis ay hindi kumikilos. Ang mga agimat ay hindi nagliliwanag. At sa malamig na katahimikan, ang halimaw ay dahan-dahang lumapit. Ang nilalang ay gumapang, bawat hakbang ay parang dagok sa kanyang pandinig. Narinig ni Mang Enrico ang tunog ng mga kuko na dumudurog sa sahig na kawayan. Ang amoy ng bulok na karne ay biglang bumalot sa buong silid. Mabigat ang bawat paghinga niya at ang kanyang mga palad ay namamasa sa pawis. Hinigpitan niya ang pagkakahawak sa bote ng langis. Dahan-dahan niyang binuksan at ibinuhos ang ilang patak sa sahig. Ngunit sa halip na sumingaw ng proteksyon, ang langis ay kumulo at nagdilim. Nagmistula itong usok na parang tinatawanan ang kanyang pananalig.
Sa sulok ng kanyang paningin, kumikibot ang mga anting-anting na nakasabit sa kanyang dibdib. Parang sinusubukan nilang kumawala. At noon niya napagtanto, may lakas na mas mataas kaysa sa kanyang taglay. Biglang huminto ang nilalang sa gitna ng kubo. Nakatitig lamang ito, nakangiti, habang dahan-dahang inaabot ang liig ni Mang Enrico mula sa malayo. Parang mahaba ang anino nito, lumalawak, gumagapang sa dingding at kisam. Narinig niya ang boses, hindi sa kanyang tainga, kundi direkta sa kanyang isipan. Ang iyong lakas ay galing sa amin. Ngayon, babawiin na namin. Nanlabo ang kanyang paningin. Ang mga mata ng nilalang ay nagdilim, parang dalawang apoy na pumasok sa kanyang utak. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit walang lumabas na tinig. Sa labas ng kubo, nagsipagtahulan ang mga aso, sunod-sunod, parang nagwawala. Ang hangin ay umikot, dinadala ang kanyang lampara at halos patayin ang liwanag. Ngunit bago tuluyang lamunin ng dilim ang lahat, may biglang umalingawngaw na tunog mula sa malayo. Isang malakas na tambuli, parang tunog ng kampana sa bundok. Nag-alinlangan ang nilalang. Napasigaw ito ng isang malalim, nakabibinging huni bago mabilis na umurong sa likod ng anino. Ngunit ang malamig na tinig ay naiwan, dumidikit pa rin sa kanyang isipan. Hindi ka makakatakas, Enrico, sa susunod, ikaw na ang lalapit sa amin. Bumagsak si Mang Enrico sa sahig, hingal na hingal, habang nanginginig ang kanyang katawan. Ang lampara ay halos mamatay, kumukurap-kurap ang ilaw na parang kandilang naghihingalo. Sa kanyang dibdib, ang mga agimat ay unti-unting natigil sa pagkibot. Ngunit hindi na sila kumikinang. Pakiramdam niya ay unti-unti silang naupos, nawawala ang bisa. Sa labas ng kubo, ang kulog ay muling gumuhit sa langit. Kasabay nito, nakita niya sa bintana ang mga anino ng mahahabang katawan. Isa, dalawa, tatlo. Marami sila. Nakapalibot sa kubo, nakatitig, gumagalaw lamang kapag siya ay napapatingin. Mabilis niyang kinuha ang isang lumang punyal na nakabaon sa dingding. Ito ay pamana mula sa kanyang ama, at noon pa man ay sinasabing walang nilalang ng dilim ang makalalapit dito. Ngunit nang hawakan niya, malamig ang bakal. Parang walang buhay. Parang walang laman. Tumulo ang malamig na pawis mula sa kanyang sentido. Bawat tibok ng kanyang puso ay dumadagundong sa loob ng kanyang tainga. At mula sa gitna ng dilim, muling lumitaw ang tinig. Hindi ka nag-iisa, kami ay marami. Kasabay nito, ang bubong ng kubo ay biglang bumaon pababa. Ang mga kawayan ay nagsiputukan at ang mga alikabok ay bumagsak sa kanyang mukha. Itinaas niya ang punyal, nanginginig, habang ang mga kuko mula sa itaas ay nagsimulang bumutas sa kisam.
Isa. Dalawa. Sunod-sunod. Hanggang sa tuluyang mabiyak ang kahoy. Mula sa siwang, bumungad ang isang pares ng mata. Mas malaki, mas maliwanag, mas nakakatindig balahibo kaysa kanina. At bago siya makagalaw, isang mahabang kamay ang dahan-dahang bumaba, nakatuon diretso sa kanyang mukha. Ang mahabang kamay ay halos sumayad na sa balat ni Mang Enrico. Ang mga kuko nito ay kumikislap sa ilalim ng kupas na liwanag ng lampara. Ramdam niya ang malamig na hangin na dumampi sa kanyang pisngi, parang hamog mula sa libingan. Bawat segundo ay parang isang mahabang bangungot na hindi matapos-tapos. Itinaas niya ang punyal, nanginginig ngunit nakatutok sa kamay na dumarating. Ngunit bago niya ito masaksak, tumigil ang lahat. Ang kamay ay nanatiling nakabitin, hindi gumagalaw. At sa katahimikan, narinig niya ang mababang ungol mula sa nilalang sa bubong. Parang ito ay napipilitang umatras. Sa gilid ng kanyang pandinig, may isa pang tunog na unti-unting lumalapit. Isang mabagal na yabag mula sa kagubatan. Malalim, mabigat, at nakabibingi sa katahimikan ng gabi. Ang mga aninong nakapalibot sa kubo ay biglang nagkatinginan, para bang natakot. Isa-isa silang umurong, dahan-dahang naglaho sa dilim. Ngunit ang mga mata sa bubong ay nanatili, nakamasid, nagngangalit. Biglang kumulog at sabay nito, isang matandang tinig ang sumigaw mula sa labas. Enrico! Huwag mong hayaang maagaw ang iyong dugo. Napapitlag siya, halos mabitawan ang punyal. Kilala niya ang tinig. Matagal nang patay ang may-ari nito. Ang kanyang sariling ama. Mula sa bintana, saglit niyang nasilayan ang hugis ng isang lalaki na nakabalot sa liwanag. Ngunit sa isang iglap, naglaho ito, iniwan siyang nakatulala at nakahawak pa rin sa punyal. At mula sa bubong, ang nilalang ay biglang sumigaw, isang sigaw na parang pukpok ng libo-libong batingaw. Ang kubo ay umuga at ang mga dingding ay nagbitak. Isang matinding puwersa ang sumalpak mula sa kisame, nagpagupo kay Mang Enrico sa sahig. At sa mismong harap niya, bumagsak ang nilalang. Ngayon, nakatayo ito ng tuwid, mas matangkad kaysa sa pinto, mas malapad kaysa sa tao. At sa ilalim ng anino, dahan-dahan nitong binuka ang bibig. Ang iyong oras ay nagsisimula ngayon. Nakatayo ang nilalang sa harap ni Mang Enrico. Ang katawan nito ay nababalutan ng makapal na anino na parang usok na may sariling buhay. Ang mga mata ay nagliliyab, pulang-pula, at tila sumusunog sa kanyang kaluluwa. Ramdam niya ang bigat ng presensya nito, parang pinipiga ang kanyang dibdib, pinipilit siyang lumuhod. Ngunit sa kabila ng takot, pinilit niyang tumayo, hawak ang punyal na nanginginig sa kanyang kamay. Hindi ako susuko, bulong niya, halos walang boses. Isang nakakatulig na halakhak ang lumabas mula sa nilalang.
Ang tunog ay parang sabay-sabay na tinig, lalaki, babae, bata, matanda, lahat ay umiiyak at tumatawa. Ang lupa sa ilalim ng kubo ay umuga, at mula sa mga siwang ng sahig ay lumabas ang maitim na kamay. Parang mga ugat na buhay, gumagapang papunta sa kanyang mga paa. Mabilis niyang inihampas ang punyal sa sahig. Sa isang iglap, kumislap ang bakal at nagbuga ng liwanag. Ang mga kamay ay umurong, sumisigaw ng matinis bago muling lumubog sa lupa. Ngunit ang nilalang ay hindi natitinag. Lumapit ito, bawat hakbang ay nagdudulot ng lagutok sa mga dingding ng kubo. Ang mga agimat sa dibdib ni Enrico ay biglang nagliyab, parang pinilit magising. Ngunit kasabay nito, ramdam niya ang matinding kirot sa kanyang katawan. Para bang ang kanyang dugo mismo ay sinusunog mula sa loob. Itinaas ng nilalang ang isang kamay, at ang mga agimat ay nagsimulang mabunot mula sa kanyang liig, isa-isa, pilit na kinukuha. Napakapit siya, pinipigilan, habang ang mga bakal na tali ng kanyang pananalig ay unti-unting nalalaglag. At sa isang iglap, bumagsak sa lupa ang pinakamatanda niyang agimat, ang mutyang pamana ng kanyang ama. Ngumisi ang nilalang at ang tinig nito ay bumulong muli. Sa pagkawala nito, wala ka ng kalasag. Kasabay nito, biglang bumukas ang lahat ng bintana ng kubo. Sumirip papasok ang malakas na hangin, nagdala ng malalamig na tinig mula sa kagubatan. Mga sigaw, mga iyak, mga halakhak na sabay-sabay na dumadagundong. At sa harap mismo ni Mang Enrico, ang nilalang ay yumuko, nakatitig sa kanyang mga mata. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung ano ang tunay na dilim. Ngunit sa gitna ng dumadagundong na dilim, napapikit si Mang Enrico. Naalala niya ang mga salitang iniukit ng kanyang ama bago ito pumanaw. Ang tunay na lakas ng anting-anting ay hindi galing sa bakal o mutya. Ito ay galing sa puso at sa pananampalataya ng tao sa kabutihan. Naramdaman niyang umiinit ang kanyang palad, kahit wala na siyang hawak na agimat. Sa loob ng kanyang dibdib, may kumislap, hindi liwanag ng anting-anting, kundi apoy ng kanyang pananalig. Binuksan niya ang kanyang mga mata, at sa unang pagkakataon, nakita niya ang nilalang ng malinaw. Hindi na ito nakabalot sa anino. Ito ay mukha ng mga takot, ng kasakiman, ng lahat ng kasamaan na iniingatan ng mga tao sa kanilang sarili. At sa pamamagitan ng isang malakas na sigaw, inihampas ni Mang Enrico ang punyal. Hindi ito tumama sa laman, kundi sa mismong anino na bumabalot sa paligid. Sumabog ang liwanag, dumagundong ang hangin, at ang kubo ay nilamon ng isang nakakabulag na puti. Nang bumalik ang katahimikan, wala na ang nilalang. Wala na rin ang kanyang mga agimat. Nakatayo siya sa gitna ng guho ng kubo, humihinga ng malalim at ramdam ang bigat ng katahimikan. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang may isang katotohanan.
Na ang pinakamalakas na anting-anting ay hindi ang mga batong nakasabit sa kanyang dibdib, kundi ang tapang na manatiling tao kahit sa harap ng pinakamatinding dilim. At mula sa malayo, muling umihip ang hangin ng Romblon, dala ang mga tinig ng ninuno, mga tinig ng babala at mga tinig ng pag-asa.